Grabe talaga yung pagbabaha ng korupsyon sa ating bansa. At ngayon, ano, pagkatapos ng SONA na ginawa ni BBM, mukhang seryoso siya sa pag-e-expose sa mga korupsyon na nangyayari dito sa mga flood control projects na to. At dahil po yan sa mga pagbabaha na nangyari recently sa ating bansa at na-frustrate na yung mga tao dahil nakikita natin na bakit pa ba tayo nagkakaroon ng ang dami-daming baha kung ang dami-dami tayong ginagastos na pera, bilyon-bilyon na, halos 1 trillion na yung ginastos na natin na pera para sa flood control. Tapos hindi naman naititigil itong mga baha na to. So ngayon, lumabas ang isang news report na 15 contractors got 20% of the 545 billion flood control contracts. So that's over 100 billion pesos na nabigay to the top 15 corporations in contractors for flood control. At tignan mo itong mga pangalan na to. Ito yung top 15 na yan. Pag tinignan mo dito, ang interesting dito yung number 2 at number 3, yung Alpha and Omega General Contractor at St. Timothy's Construction Corporation. St. Timothy sounds familiar, di ba? Kasi yan po yung kumpanya ng mga Discaya family. Yung Discaya, kung maalala mo yung pangalan nila, sila yung tumakbo bilang mayor kalaban ni Vico Sotto at gumawa ng mga kung ano-ano mga dirty tricks campaigns para sinubukang manalo. Pero buti nga natalo sila. At ito yon interesting dito sa listahan na tinitignan nyo ngayon ha. Dito, makikita mo yung pangalawa, Alpha and Omega. Alpha and Omega, according to Vico Sotto, is also owned by the Discaya family. So number 2 and number 3 are owned by the Discaya family. They're two of the 15 companies that bagged over 100 billion pesos in flood control projects. Alam mo, no, okay lang naman talaga kung nakuha nila yung mga proyekto na to for flood control eh. Kung naaayos yung problema ng flood control. Ang nakaka-bad trip dito kasi is nakikita natin na walang naaayos sa problema ng pagbabaha. Tapos gumagastos ang ating gobyerno ng laki-laking amount, like 545 billion. Imagine mo yan. So sa 545 billion yan, nagbabaha pa tayo. Tapos nakikita mo yung mga may-ari ng mga kumpanyang yan, mga bilyonaryo. Kaya nakaka-frustrate, di ba? Kaya siguro ngayon, buti nga lumalabas na to. At natutuwa din nga ako na at least ngayon, dahil naiipit na yung mga politiko natin, na kailangan na talagang magpakita ngayon ng mga pangalan kung may mga nangyayaring korupsyon kasi naiinis na yung taong bayan. At yan ang maganda sa pagkakaroon ng oposisyon o ng kalaban kasi kailangan talaga checks and balance. At ito na yung checks and balance ngayon nakikita natin dito. Ngayon, ang interesting dito din sa listahan na pinapakita ko sa inyo is number 7. Itong Centerways Construction and Development Inc. Bakit? Dahil po si Chiz Escudero ay nagkaroon ng issue dahil itong Centerways Construction and Development Corp ay yung top campaign donor niya. Chiz Escudero's top campaign donor bags 5.16 Billion in flood control projects. At si Chiz naman ay nagagalit ngayon at sinasabi niya, pamumulitika lang daw to. Alam po niyo, no, ito yung problema sa paggagamit ng depensa ng pamumulitika. Eh. Pamumulitika yan kung walang basihan yan. Tapos, pinipersecute ka dahil lang may kaaway ka politically. Pero kung meron namang katotohanan kaya, hindi po pamumulitika yan. Yun yung ginagamit niyang rason eh sa impeachment ni Sara Duterte na pamumulitika lang daw yun dahil ayaw daw ng mga iba dyan, galit lang daw kay Duterte at ayaw daw na manalo siya ng presidency sa 2028. Hindi po ito yung 2028 na pinag-uusapan natin. Ang pinag-uusapan natin ay yung issue ng korupsyon at yung issue ng betrayal of public trust at marami pang iba. Kaya itong si Chiz, hindi ko talaga alam kung ano ba yung pinagsasabi niya na pamumulitika dahil ngayon, siya yung lumalabas ngayon na may issue tungkol dito sa flood control projects na to. At tignan nga natin itong issue na to at ano ba yung problema dito. According to this article, lumalabas dito na itong si Lawrence Lubiano, the president of Centerways Construction and Development Corp., was Escudero's top donor in the 2022 elections, giving 30 million pesos into the senator's campaign funds. Now, alalahanin niyo, based on the statement of contributions and expenditures, that's 20% of the total 146 million pesos na nakuha ni Escudero. At eto na, sabi ni Escudero na ano ngayon kung binigyan siya ng 30 million para sa kanyang kampanya, hindi naman daw niya tinulungan itong Centerways para makakuha ng mga proyekto at yung mga sinasabing nakuha ng Centerways na flood control projects was before he became senator. But let's not forget that even when he wasn't senator, he was also governor of Sorsogon. And itong Centerways ay nakakakuha ng mga proyekto sa Sorsogon prior to Senator Chiz Escudero running in 2022. From 2021 to 2024, the company reeled in 5.16 billion worth of flood control projects. The Sorsogon-based construction firm only had 5 flood control projects in 2021. Ayan. Pero in 2022, nakasecure yan ng 44 contracts from 5 to 44 right after Chiz Escudero won as senator in the elections. Hindi ko sinasabing may kalokohan nangyayari dito o kaya tinulungan ba to ni Chiz, nakinabang ba siya dito, hindi natin alam. Pero for Chiz Escudero to say na hindi niya tinulungan itong kumpanyang to para makakuha ng mga proyekto, I don't know about that. Why? Kasi nga pag tinignan natin yung numbers, nakakaduda eh. Why would somebody give 30 million pesos contribution to somebody running for Senate? Bakit kaya?
Ano ang mapapala ng isang tao sa pagbibigay ng 30 million pesos para sa isang senador? Isang kumpanya na nakakakuha, na isang contractor na nakakakuha ng mga proyekto sa gobyerno, especially dito sa mga flood control projects na to. At pag tinignan mo nga, from 2021, lima lang. Ayan, nakikita natin dito sa chart na to. And then in 2022, nakakuha ng 43 na flood control projects. And then, by 2023, nakakuha ng another 32 flood control projects. And in 2024, nakakuha ulit ng lima. Wow! And ito pa, majority of the work is in the Bicol region. Three others are in the Visayas. 96% of Centerway's projects are in the Bicol region. And in particular, 54 of the projects are in Sorsogon. 36 are in the 1st District, Escudero's longtime political turf. At since 1987, it's been ruled by the Escuderos. So can you imagine, ah? Yan o, 54 of the flood control projects were in Sorsogon from 2021 to 2024. Ngayon, according nga sa mga sinasabi ng karamihan, marami daw kickback yan, mga SOPs, at saka mga iba't ibang paraan kung paano nakokorap yung mga pera na nakukuha na itong mga contractor na to. Again, hindi ko sinasabi na corrupt si Chiz Escudero. Let the courts decide that. At magkaalaman na tayo kung kailangan magkaalaman. Pero sa akin ha, kaduda-duda lang talaga itong mga numbers na to. And Chiz has a lot of explaining to do, in my opinion. And ang pinakamasakit dito ay pag tinignan mo yung Sorsogon, may lumabas na nga lang video recently eh, na nung nagbaha sa Sorsogon, this year lang, malalang pagbabaha. And yet, nakakuha ng over 5 billion pesos itong kumpanyang to para sa mga flood control projects. Mahiyahiya naman kayo. Ha? Kayo mga contractor kayo. Paano kayo nakakakuha ng mga ganitong proyekto? Gumagastos ng mga 5 billion pesos tapos hindi nyo maayos-ayos tong flooding problem natin? Kaya naiinis ang taong bayan. Kaya people are wanting accountability. People want to know the truth. Pagod na ang ating taong bayan sa ganitong panloloko. Kaya Chiz, okay, umayos-ayos ka please. Ngayon, ganito lang kasimple sa akin ha. I don't know kung meron bang kinalalaman si Chiz Escudero dito, pero it does beg the question, bakit nagbigay ng 30 million pesos ang isang kumpanya para sa isang magiging senador? Tapos, right after nanalo, nakakuha ng ganito karaming proyekto. Yun lang ang nakapagtataka. At para sa akin lang, mabuti na lumalabas na itong lahat ngayon at dapat talaga lumabas na lahat ng mga pangalan at makita natin ngayon kung talagang saan nagpupunta yung pera na galing sa kaban ng bayan. Dapat talaga walang sinasanto dito. Lahat ng korap, lahat ng kalokohan dapat malabas na at makita na natin. Kayo, ano sa nyo? Pamumulitika lang ba to? O kaya meron talagang kinalalaman si Chiz Escudero tungkol sa biglang pagdami ng proyekto na nakuha na tong kumpanyang to?
Isulat lang niyo lahat yan sa comment section sa ibaba. At pag nagugustuhan niyo mga ganitong klaseng video, please subscribe to my YouTube channel at huwag niyo kakalimutan i-click yung notification bell na yan para ma-notify kayo sa aking susunod na video. Salamat sa inyo lahat. Ito si Chris Tan. Magkita tayo muli.